Okay, legit isa guys oh. Paano isa guys, lima na kabuk ingon ani kong i-order pero nindot sa quality mga kaboy tayo no, daghan na kong gi-order gi sa ora ani nga uh, mini sound, uh, mini amplifier guys oh.
Sibog diri. Ayaw tubig.
Ikaw boss, pwede mo kapit nginani. Na guys oh.
Gaugom.
Tapos ay wire para sa kuryente.
Ganina. Ganina gaugom karon ugom.
Nasa cord. Mo ni kanindot ani niya boss kay C D C ba pwede twelve, pwede di kuryente. Pwede po siya sa twelve. Para na sa diri guys oh, nara oh, ang tag-iya oh. Ah, para na sa diri guys kani ilisan siya kay ba ni siya boss. Ah, kani siya may guba. Oh. Di diri pa siya. Ikaw na siguro na ako ning tao di guys sa Bluetooth amplifier kani oh. Ilisan siya muguba ni.
Sana all.
Di na mo tingog, ba naman siya. So legit guys oh, daghan akong order guys. Okay kayo guys. Nindot siya ba? Nindot ni siya.
Sige na.
Maligog dagat pwede ko ni magamit no, magpicnic mo sa dagat, magdala ra mo battery nga sa battery sa motor, pwede na kayo no makapa video kay na mo dito.
Hindi totoo yan.
Kaunaw na guys, legit guys.
Bola lang yan.
Pila? fifty-seven to ba? Mo ni isang nga Bluetooth akong gitawaran og uh, mini amplifier guys no, nga with Bluetooth gyapon nga atong gi-order sa Shopee, legit mga kaboy no.
Edgar nagahatod-hatod sa iyang manok igkakare. Ah, uh, nga probinsya mga sa Negros Occidental, gibawal ng uh, online sabong.
Bali kaunom na nako ning taod guys mga Bluetooth nga guba giilisan no naraw.
Bawal ang online sabong gipatuan sa probinsya sa Negros Occidental. Online pero balik uh, ang uh, ating uh,
Narayang narayang original mga kaboy tayo po.
Wala kang awa!
Mo ni yang original.
sige online
Guba naman eh. Mo ni yang original ya. Guba na yang mga boy.
iya mga lisensyadong mga parian mga kaigsuonan tigulanan.
Guba oh. Guba siya guys. Siyempre gagmay kini di naman ni masolda.
Ang lakas ng buwanga mo, ha?
Sabi, doon na may buntag.
So ang atong game mo D I Y no. Order ta sa Shopee og mini amplifier kani wala na ni no.
Ito ang jam sa
Dispatcher na ni siya guys.
Sira ulo.
Mo na ni ang original, mo na ni iyang D I Y mga kaboy tayo po. Tanawa gwapo kayo.
Additional, another additional pangawat naman na daw haluson nagani sila tulod sa ginakura kundi sa
Awa guys ah. Uh, dako dako ni siya bangag mga kaboy tayo nga gibutangan ako gi kuan na ako plastic, gikatingan ako plastic.
ang gobyerno at nag-si Magalong mga politiko ang dapat masakon, hindi nga mga kontraktor kay amo na ang lungdan sa mga palpak sa project bawat mo.
O kita ka ng mga screw. Oh. Gibangagan na nako ng tunga para masulod na siya tanaw di cute kayo no. So dili sa halata guys no, dili sa halata nga kuan.
Kusina ninyo Minyora may buntag, good morning, good morning.
Mura ra gyapon sa original mga kamakaboy tayo kay tungod aning yang uh, background sa kilid, ang yang kilid plastic itom.
Rebecca Somo, may buntag, loud and clear. Oy.
So nindot gyud siya kay tanaw guys ang tanawa.
May buntag diya sa Mayahay, ha. May buntag si Ma'am uh, Marites Villadar diya.
Ah, okay kay guys no.
Alas sais twenty-eight mga kaigsuonan.
Murag ikaw na ako ni mini amplifier nga Bluetooth akong gitaod.
Kaon ang panahon mga kaigsuonan, ang senador, ah, pagpulyo-ulyo ng senador mga kaigsuonan.
Ah, so may, may mga Bluetooth diya nga speaker nga guba. Di na matabang ingon na niyo na to D I Y, D I Y ta dala dis balay katong repairon. Di battery na na siya guys oh.
Ang uh, Singapore perting luoya mga kaigsunan in terms sa ekonomiya.
Guys, oh, di battery na na siya oh.
Layo ra kay sa Pilipinas mga kaigsunan sa unang panahon.
Na battery oh. Ah, battery sa motor ang gigamit guys oh.
Pero tanawa karon Singapore mga kaigsunan.
Nara oh.
Unsa ka stable karon ilahang ekonomiya, unsa ka stable ilang
Battery sa motor. Ako rang giuna yung battery guys, laom na ra wire. No, wire battery ni. Isulod na ko lang wire para di maibot.
tungod sa ilahang sistema dito
Bola lang yan.
Pwede kuryente, pwede kuryente, pwede po siya battery na may saksakanan sa battery guys oh.
nga grabe ilang uh, mga balaod. Ah, bawal ang
Pero giuna na ko sa sulod para di maibot-ibot, kay maibot man na dire.
Way gipili dito mga kaigsunan kung unsa ka basta mapamatud-an ka dito nga sad-an ka nangilap ka ah.
Dito sulod kay di sa maibot kay nakalak na na dito ang wire. Na, gwapo na guys oh. Di kay mapustar gyud nato mga Bluetooth guys.
Duro na lang yun.
D I Y lang nato.
Muna.